Hello, hello, magandang umaga, buenos dias, magandang tanghali, buenas tardes, at magandang hapon, buenas tardes pa rin. <laughs> Mga kaibigan, naririto na naman po ang Kuyador Vlog twenty-three. Samahan niyo po ako, kaunting maiksi lang pong video ito. Ito po ay upload po natin kaagad ngayon. Kasi po hindi po ako nakapag, nakapag-video kahapon para may upload po ngayon. Kaya kukuha po ako ngayon ng maiksi lang para meron po tayong mapanood. Meron po kayong mapanood mga kasangkay. Ayan po, nandito po tayo sa daan sa ating laging dinadaanan papasok po sa trabaho. Ayan po yung view dito. Medyo makulimlim po ang panahon. Ayan po yung bundok na <laughs> nasunog po ng apat na araw po bago namatay yung apoy. Kaya nga po nung meron tayong video na yung mga helicopter po ay pumupunta po sa dagat para kumuha po ng uh, tubig. Yun po ang ginawang pinampapatay nila sa sunog yung dagat. Sabi ko nga po parang mahirap po yatang yung da- ang tubig ng dagat ang ipangpapatay. Siyempre po nagiging asin po yun pagka nainitan. At uh, siyempre po yung asin po pagka na ano po ng apoy eh lalong sumisiklab. Pero bueno, hindi ko rin po alam kung tama nga yung iniisip ko. Kasi pwede po naman na nilagyan nila ng gamot yon, hinahaluan nila ng gamot na nagiging tubig tabang. Kasi ganun po naman sila dito. Yung tubig tabang, tubig dagat po dito, ginagawang tubig tabang. At yun po ang iniinom ng mga tao dito. Kaya maaring ganun din po ang ginawa nila. Ayan po, ayan po ang ating video. Mga kasangkay, kung hindi man po kayo <laughs> subscribers pa ng Kuyador Vlog twenty-three, ay mag-subscribe na po kayo. Kasi po marami po tayong mga gagawing mga pagbisita po sa mga bahay ng ating mga subscribers. At malay nyo po, isa po kayo doon sa ating mabibisita. Kaya ayan po mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa uh, ano bang lugar ito? Bueno, uh, Spain po eh, pero Anyasa po ng Santa Cruz de Tenerife. Ayan po. Ito po yung tulay na ating dinadaanan. Ayan po. Ayan po. Ayan po yung ating nilalakaran. Pababa, pababa po doon sa ating trabaho. Malayo po ang ating nilalakaran. twenty minutes po uh, walking distance po mula dito sa parada po ng autobus hanggang po doon sa trabaho natin. twenty-five hanggang thirty minutos po. twenty, twenty-five, thirty minutos po ang ating nilalakad. Pero bueno, tiyaga-tiyaga po talaga kasi po ganun po talaga ang life.
Kailangan po natin magtiyaga upang mabuhay po mga kasangkay. At uh, tulungan niyo po ako na umasenso po ang ating channel at uh, magtulungan po tayo. Kung kayo man po ay may channel, eh, sabihin niyo po sa akin at tutulungan ko po kayo na umasenso din ang inyong channel. At uh, magtutulungan po tayo. Ayan po, parang may usok-usok pa nga po doon sa bundok na yun. Ayan o. Kaya po makulimlim po ang panahon ngayon dito. Ngayon po ay alas siyete trenta po. seven thirty po ng umaga. Ayan po. Ayan, dito po makakapagdaldal po tayo ng gusto kasi po walang masyadong tao. <laughs> kasi, kasi po pagka maraming tao, hindi na makadaldal si Kuya Dor Vlog twenty-three. Pero dito po, dahil walang masyadong tao, dahil nasa kalsada po, nasa highway po tayo, eh nakakadaldal po tayo. Ayan po, samahan niyo po ako at tayo po ay maglalakad pababa na, papasok na po tayo sa ating trabaho. Ayan po. Ayan po, medyo, ayan po yung bundok na parang may umuusok pa nga po. Siguro po yan yung mga kahoy na ah, hanggang ngayon may apoy pa. Pero wala na pong, hindi na po nagliliyab. Ibig sabihin wala nang dingas. Pero yung may, doon po sa ah, mga kahoy na siguro mga tumba na, may nananatiling apoy doon sa ilalim. Kaya may usok pa po. Ayan po. Matagal po yung sunog na yun. Ah. Parang ilang ektarya na kabundukan ang nasunog. Parang ang uh, pagkakabalita po dito nasa mga twenty thousand hectares po yung nasunog. Kaya po apat na araw bago naapula po yung apoy. Ganun po. Kaya may mga helicopter po ilan ang bueno, kunti lang kasi ang helicopter na uh, mayroon sila dito, parang apat lang na helicopter yung ay eroplano po. Aeroplano po yung uh, pumapatay po doon sa sunog. Kasi po hindi naman makapasok ang bumbero doon sa kabundukan dahil wala pong kalsada. Nasa gitna po ng kabundukan. Pero po yung nasa bandang tabi na inaabot pa ng bumbero, bumbero po ang pumapatay. Ayan po. Kaya ayan po, samahan niyo po ako at tayo po ay maglalakad na papasok. Ayan po. Ayan. Maganda po ang view, maganda po ang view. <clears throat> Kaya nga po, tuwan-tuwa po ako sa lugar na ito. Sa tuwing umaga po, kinukuhaan ko po ito ng short video. Marami po akong short video dito sa lugar na ito. Ayan po, lumalakas pa po ang usok oh. Ayan po. Ayan. Kaya ayan mga kapatid, samahan niyo na po ako. Tayo po ay maglalakad ng papasok. Ayan po. Yan po ay dagat na. Dagat na po yan dyan. Ayan po. At malapit na po tayo sa tabing dagat. <laughs> Kaya, kaya nga po pagka katulad ngayon dahil uh, ano po, uh, summer po dito, sobrang init po dito. Kasi parang yung dagat po, ang singaw niyan, mainit pala. Kaya sobrang init po dito.
Ayan po, oh. Dagat na po yan dyan. Malikot po ang kamay ni Kuyador Vlog twenty-three. Malikot po. <laughs> Kaya tiyaga-tiyaga lang muna. At uh, huwag po kayo mag-alala at hindi po kayo mahihilo. <laughs> Ayan po, samahan nyo lang po ako. At tayo po ay magkukwentuhan habang naglalakad. Ito po ang araw-araw na ginagawa natin habang tayo po ay pasok. Naglalakad po tayo sa lugar na ito. Ayan po. <clears throat> Kung hindi pa po kayo subscribers ng Kuyador Vlog twenty-three, mag-subscribe na po kayo. At marami po tayong mga gagawin na mga pagbibisita sa ating mga new subscribers po. At anong malay nyo po, isa po kayo doon sa aking mabisita. At kapag nabisita ko po kayo, ikukwento ko po sa vlog na sa, sa videong iyon na kung ano ang aking nadatnan sa inyong bahay. <laughs> Ayan po. Ayan. Highway na po yan. Kaya po malakas ang loob ni Kuyador Vlog twenty-three magdaldal dito kasi po walang tao. Hindi naman tayo maririnig ng mga nasa kotse na yan. Kasi matutulin po ang takbo nila. Ayan. Ang bibilis po nila. <laughs> Ayan po. Ayan. Yan po ay papuntang Sur po yan. Yan. Ang ano na yan. Ito naman po, itong kabila, eh, papunta po ito. Ito po ay papuntang ah, papuntang Santa Cruz po, papuntang Santa Cruz. Yung kabila po ay papuntang Sur. Pero ano din po yun, Tenerife din po yun. Ayan po. Wala na pong makita kasi dagat na po yan dyan. <laughs> Nasa tabing dagat po ang bahay ng aking amo. Pwede marami pong parang, parang subdivision po yan dyan. Doon sa baba po ng ano na to. Ah, sa baba po nito.
Tahimik na tahimik po dito, walang katao-tao. Kaya po pagka napaaga po tayo ng pasok, pag nagpalit na po ng oras, madilim pa po ang alas siyete rito. Madilim pa. Kaya kung minsan, pagka nagpapatanghali po tayo ng pasok. Kasi po ang oras natin sa ating trabaho ay alas nuwebe. Pero ako po eh, hindi po ako mapasok ng alas nuwebe. Alas otso po pumapasok na po ako. Kasi gusto ko po maaga akong nag-umpisa ng trabaho kasi pagdating po ng ah, bandang hapon, eh gusto ko pong makauwi na rin kaagad. Kaya awa ng Diyos, pinapauwi naman ako ng amo ko ng maaga kasi nga po maaga rin ako pumapasok. Imbis na pinapauwi ako ng alas kwatro, eh alas tres pa lang nakakauwi na ako. Kasi advance ang pasok ko ng isang oras. Eh kaya, pero minsan pag maraming trabaho, alas kwatro din talaga ako nakakalabas. Pero pag hindi masyadong maraming trabaho, maaga pa lang nakakalabas na po ako. Ganun po ang sitwasyon ng trabaho ng O F W. Ayan po. Ayan po yung mga kabahayan. Eh, sa baba po niyan, dagat na po talaga. Ayan po. Ayan po ang mga kabahayan. Diyan po tayo nagtatrabaho. Banda roon pa po sa dulo. Kaya mula po dito sa nilalakaran ko, mga eh kasi nahalos na sa kalahati na po tayo mula nang bumaba tayo sa bus. Kaya mga bandang uh, quinse o diyes o quinse minutos pa po tayo maglalakad bago po tayo makarating sa ating trabaho. Ayan po, doon pa sa, sa dulo po ang ating trabaho. Ayan po ang ating pinapasukan. Lunes hanggang Sabado po. Ayan po. Bueno mga kapatid, hanggang sa muli po, dito dito na lang muna natin tatapusin ang ating video ito. At maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin. At uh, patuloy nyo po akong samahan. Kung hindi pa po kayo subscribers ng Kuyador Vlog twenty-three, mag-subscribe na po kayo. At marami pong masasaya tayong pagkukwentuhan. Bye-bye po. Maraming maraming salamat. Laban lang po, laban lang.